Up.
Nak, sa top nak.
Ah.
Saan mo, basagin mo na yung tore.
Sige, wait lang. Wait lang, regen muna.
Tay, pwede ba po ako sumali sa laro niyo?
Ang sasali sa laro namin? Wala kang karapatan sumali sa laro namin. Paisa pa. Ba't di ka na maglaro mag-isa? Alam mo, naasiwa ko sa pagmumukha mo eh. Pwede ba umalis ka sa harapan ko?
Ay, pa! Ba't niyo naman po ipinalis si Ethan? Lalaro lang po eh.
Alam mo anak, yung bata na yun, malakas ang kutob ko na hindi ko anak yun. Dahil yung nanay nyo, nung pumunta ng abroad, nagloko. Tapos nung umuwi, buntis.
Ay. Pero grabe naman kayo pa. Hindi niyo na damayan yung bata dito.
Anak, kasalanan ng nanay mo, kasalanan din ng anak niya. Huwag na huwag ka makipag-usap dun ha.
Grabe naman kayo pa, kapatid ko yun eh.
Sundin mo na lang yung gusto ko. Nagkakaintindihan tayo?
Apa pa.
Sige na muna, magsikaso ng pagkain, makakain na tayo.
Buti ka pa, ate. Meron ka ng mga gamit mo at school uniform mo.
Wala ka bang school uniform pa? Ba't di ka pa nagbibihis? Ako, si Papa talaga. Luwag-luwag nito eh.
Ah, Sarina, anak. Kompleto na yung gamit mo ha.
Pa.
Andiyan na rin yung baon mo.
Sige po, salamat po.
Sige na, pumasok ka na. Baka mahuli ka pa sa klase.
Sige po.
Tay, pwede niyo ba po ako bilhin ng school uniform?
Bakit? Hindi ka ba makapasok ng school pag wala kang uniforme? Kung gusto mo magkaroon ng uniforme, humingi ka dun sa kamag-anak ng nanay mo.
Eh, kasi po, Tay, lagi po ako pinagtatawanan eh.
Wala akong pakialam kung pinagtatawanan ka sa eskwelahan. Isa pa, wala akong pakialam sa'yo. Kasi alam mo, hindi naman kita tunay na anak eh! Huwag na huwag mo ako tatawagin na tatay ha!
Uy, sakto! Ang daming mga ngalakal. Hoy, kuya! May binabenta po ako dito. Tignan niyo po.
Ba, magaan pa tong kalakal mo ah. Ah, iho, teka lang ah, bago ko bilhin to. Tanungin lang kita. Eh, bakit ka ba nangangalakal eh? Mukha ka namang mayaman, baka nga mas mayaman ka pa sa akin eh.
Eh kasi po, namatay na po yung nanay ko. Tapos naiwan na lang po ako sa tatay ko. Eh gusto ko po tumulong sa tatay ko po.
Ah, ganun ba? Ibig sabihin ba nito, wala kayong pera?
O, ha?
Yun na nga po. Yun na nga po.
Wala kang pera. Okay siya, eh, sige. Sa susunod, huwag ka nang mangalakal. Mamaya, pumapano ka pa dyan, maayos ka pa naman bata ka. Oh, ito. Actually, wala to eh. Hindi ko na magagamit to. Bigyan na lang kita ng 100. Ha?
Maraming salamat po.
O sige, mag-iingat ka. Umuwi ka na sa inyo.
O pare, sisingilin ko sana yung utang mo eh. Kailangan ko ng pera. Nasa ospital yung misis ko.
Naku pare, wala akong pera ngayon eh. Tsaka pakialam ko kung nasa ospital yung asawa mo.
Yan naman tayo eh. Pag ikaw yung nangangailangan, pinapahiram kita ng pera, tapos ako, pera ko mismo, hindi mo ako mabayaran?
Eh anong ibabayad ko pare? Wala nga akong pera.
Ayaw mo talagang bayad ha?
Kung gusto mo, antayin mo na lang kung kailan ako magbabayad.
O ganun.
Ano? Anak!
Ethan!
Anak! Anak, huwag ka susuko, lumabang ka. Anak, sorry.
Ano nangyari?
Anak, lumabang ka. Huwag ka susuko.
Ethan!
Tay,
Anak.
sorry po dahil lagi po kayo nagagalit sa akin. Mahal na mahal ko po kayo.
Mahal na mahal din kita, anak.
Sir, sige po, ako na po bahala dito. Sa labas na po muna kayo.
Anak. Ethan, anak. Ethan, anak. Bumangon ka na. Gising ka na. Para makakain ka. Kain natin para makabawi sa lakas niya. Anak, kumain ka. Ethan, anak. Pasensya mo na si Papa, ha. Sorry sa mga nagawa ko. Alam ko malaki yung pagkakamali ni Papa sa'yo. Sana patawarin mo ako. Anak, huwag ka mag-alala. Magbabago na si Papa. Saka ituturing na kitang tunay na anak.
Talaga po, pwede ko na po kayo tawagin tatay.
<laughs> Oo naman, ituturing na kitang tunay na anak. Para makabawi ako sa'yo. Ano, kumain ka muna.
Malakas ka, pagaling ka, ha?
Ano, pahinga ka, magpalakas ka. Ay, makakalabas na tayo dito.